Ang ika-29 na kabanata ng El Filibusterismo, ang huling salita tungkol kay Kapitan Tiago. Ang kwento ay tumatalakay sa kaganapan ng paglilibing ni Kapitan Tiago, isang prominenteng tao sa bayan at ang mga kasunod na reaksyon ng mga tao sa paligid niya, lalo na ng mga relihiyosong tao at ang kanyang mga kaibigan. Ang libing ni Kapitan Tiago ay ginanap ng may napakagandang karangalan at ang mga seremonya ay naging engrande, na puno ng ritual, awit at panalangin. Ayon kay Padre Irene, ang kura paroko, ang isang tao na namatay ng hindi nakapagsisisi at nangungumpisal ay hindi dapat makuha ang karapat-dapat na libing. Ngunit tinanggihan ito ni Padre Irene. Sinasabing ang isang taong tulad ni Kapitan Tiago na may kayamanang iniwan sa simbahan at may mga misa na ipinagawa ay may karapatan sa isang magarang libing. Si Kapitan Tiago ay nag-iwan ng mga huling habilin na ang ilan ay nauukol sa simbahan, partikular na sa kumbento ng Santa Clara, sa Papa, sa mga arsobispo at sa mga korporasyon ng mga pare. Ipinamana rin niya ang bahagi ng kanyang ari-arian para sa mga mahirap na mag-aaral bilang pagsunod sa mungkahi ni Padre Irene. Gayunpaman, binawi ni Kapitan Tiago ang isang pamanang 25 piso kay Basilio na ipinakita ang kanyang nararamdamang hindi paggalang sa kanya noong mga huling araw niya. Pero sinabi ni Padre Irene na susundin pa rin niya ang huling habilin ni Kapitan Tiago at kukunin ang halagang iyon mula sa kanyang sariling bulsa. Kinabukasan, ang mga kakilala at kaibigan ni Kapitan Tiago ay nagtipon sa bahay ng namatay upang pag-usapan ang kanyang kamatayan at ang isang himala na sinasabing naganap. Ayon sa kanila, noong si Kapitan Tiago ay naghihingalo, nakita ang kanyang kaluluwa na naliligo sa liwanag, tanda ng kanyang kaligtasan. Walang nag-alinlangan sa balitang ito. Habang binabanggit ang mga detalye ng himala, nagkaroon ng mga haka-haka at pagtatalo ukol sa mga nangyari sa kabilang buhay. Ipinagpatuloy ng mga tao ang kanilang mga kwento at si Don Primitivo, ang isang pilosopo, ay nagbahagi ng kanyang teolohikal na pananaw hinggil sa buhay pagkatapos ng kamatayan. Ang mga usapan ay hindi lang nakatuon sa himala, kundi pati rin sa mga usapin ng kasuotan ng patay. Iba't ibang mungkahi ang lumitaw, kabilang ng ideya ng pagdamit kay Kapitan Tiago ng isang prak na siya raw ay suot niya nung siya ay pumanaw.
Sa kabilang banda, isang mananahi ang tumutol na nagsasabing ayon sa kanyang kaalaman, nakita ng mga mongha si Kapitan Tiago na nakasuot ng prak at walang pangangailangan ng ibang kasuotan upang magsilbing pananggalang sa impyerno. Napagkasunduan na isuot na lamang ang mga lumang damit na meron siya. Sa paglilibing, ang mga seremonya ay isinagawa ng masigasig at maligaya. Merong tatlong praile na nagdasal at nagbigay ng mga panalangin para kay Kapitan Tiago. Isinagawa ang mga ritual tulad ng pagtugtog ng mga kampana at awit ng Dies Irae, isang awit ng kalungkutan na isinasagawa sa mga libing na naging sanhi ng sakit ng ulo ng mga tao sa ilang araw. Ang mga seremonya ay nagbigay diin sa mga panlabas na pagpapakita ng kabanalan at hindi iniisip ang tunay na kabutihan ng isang tao sa kanyang buhay. Si Doña Patrocinio, isang matandang babae na dating kaaway ni Kapitan Tiago, ay naghangad ding mamatay upang makaranas ng isang kahalintulad ng engrandeng libing. Ipinakita niya ang kanyang inggit at nais na magkatulad ng kanyang libing kay Kapitan Tiago bilang patunay ng kanyang kahalagahan at ang pagsisisi sa mga kahinahan na kanyang ipinakita sa buhay. Ang kwento ay naglalayong ipakita ang kabalintunaan sa lipunan, kung saan ang mga tao ay mas binibigyan ng halaga ang panlabas na mga ritual at seremonya kaysa sa tunay na kabanalan at moralidad. Ang mahalagang konsepto. Ipinapakita rin ng kwento ang mga haka-haka at pag-iisip ng mga tao na may kaugnayan sa mga milagro at buhay pagkatapos ng kamatayan, at paano ang mga ito ay ginagamit ng ilang tao upang palakasin ang kanilang posisyon sa lipunan sa halip na tunay na pagsunod sa mga turo ng relihiyon. Sa kabuuan, nais ipakita ni Rizal ang mga katiwalian sa relihiyon at lipunan at ang pagkakaiba ng tunay na kabanalan mula sa mga panlabas na ritual at pagpapakita ng kabutihan.